Hindi pa makulit eh.
Ang dami niya nakikita eh.
Nakabuelo na eh.
Baby ay kasi ano eh, Loki eh.
Anong ginagawa niyo dyan?
Wala si pare mo eh.
Sabi ni sabi ni Isaac, anong ginagawa niyo dyan?
Tagal nyo. Ay, Olivia.
Isaac, wala pare mo eh.
Ang ganda naman ni Olivia.
Wala si, no, wala si Loki eh.
Kita mabango ako.
Ang bango naman. Sobra.
Kulin din, no?
Mm.
Babango kami, babango.
Inubos niya naman pabango ko.
Hindi.
Wala, sabi ko ano, wag na pa. Binuksan niya yun eh. Ako, inayos ko na. Bigla niya ulit binuksan.
Kailangan dito magtignan eh.
Hala!
Dito.
Hala.
Wow! <laughs> Masyado na siya maraming alam.
Lin, ayun na. Ayun ang lalaki.
Kulin?
Ikaw din lang.
Wala lang yan.
Ate Kulin.
Hindi nga.
Malapit na
Ate Kulin.
Pa.
tayo, Isaac.
Masyado na siyang maraming, mm, ano, nalalaman.
Hmm. Masyado na siya marunong magsalita.
Dito po kayo, ma'am.
Doon po sa kap, ano.
Ikaw rin, Lin. Ano ba?
Diyan lang po sa kanto po niya.
Hala, Ate Jean.
Ayan po.
Ate Jean, meron ka ba jowa?
Dito lang po.
Jowa, jowa ba yan?
Thank you po.
Asar-asar na niya.
Salamat, Ate Olivia.
Bye-bye na.
Babay ka na, dali.
Bye-bye. Hala,
Pab-
Bye-bye, Isaac.
uuwi na, uy. Uuwi na.
Thank you.
Ba?
Ano, nauntog? Thank you. Salamat.
Bye-bye. Bye-bye.
Bye-bye.
Bye. Thank you. Bye-bye. <laughs> Thank you.